Galing po kayo ng Siquijor. Punta ako, biyahe tayo pabalik ng ah, Maynila.
Mm.
Kasi um, recently po, sumakay kayo naman ng M R T.
Mm.
Kung kayo po ay regular commuter, kung araw-araw ho kayo nga commuter, mararamdaman nyo sigurado yung siksikan, delay, at init.
Mm.
Hanggang kailan po ba nga magtitiis po ang ah, taong bayan, Mister President?
Well, first of all, i- hindi ito first time na sumakay ako ng M R T.
Mm.
Madalas namin gamitin yung M R T ah, dahil sa traffic.
Mm-hmm.
Mas mabilis eh. So, kami, mga yung pamilya ko, yung mga kaibigan ko, pagka prac- hindi practical mag-traffic, magdadalawang oras ka hanggang Cubao, eh, sabi namin mag-M R T tayo. Naramdaman ko yan minsan, sumakay kami ng M R T, ang gul- talagang pagka nakapasok ka na, basta't yung kamay mo nandito, hindi mo na magagalaw yon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So kausap ko yung mga, oh, tapos nakadikit ka na ganito.
G- ganyan lang, Mister <laughs>
Ah, uh, kinakausap ko yung mga pasahero. Sabi, sir, ganyan talaga yan araw-araw.
Mm-hmm.
Alam ko, napaka-init, napaka-crowd. Yung init, okay pa lang yun. Wala namang problema, pawisan ng konti. Pero yung sikip, at saka yung hirap, tapos yung pag, kahit na yung mga security check dati, kung ano na nagkakadelay.
Mm-hmm.
Kaya tinanggal namin lahat. Tapos cashless payment na.
Yes.
Ah, tapos yung, yung uh, one plus three na ginawa namin para sa pamilya. And we are studying na yung estudyante mabigyan ng malaking diskwento.
Mm.
Kasi I said, everywhere I go, ang senior at saka student, may diskwento malaki, fifty percent, ganun. Kasi, oo.
Kasi ngayon twenty percent ang ina-apply po ngayon eh.
Oo. Eh, sabi, mas malaki kasi yan ang, those are the, those are the sectors of government na hirap sa, na of uh, the society, na hirap sa cash.
So gusto nyo mas malaki. Mm-hmm.
Estudyante, walang pera ang estudyante usually. Yung mga matatanda, kaunti lang ang hawak nilang pera eh. So, bakit pa natin pababayarin? They already served the country, na nag, nagtrabaho sila ng buong buhay nila.
Mm-hmm.
Eh, dapat naman pagbigyan natin ng konting benepisyo, di ba?
Mm-hmm.
Pinahaba natin yung tren. Dadalasan natin yung uh, pag, uh, ano ng tren. Ngayon, on those are the those are the things that we can do immediately. Of course, we have the very big projects. Also, we have the subway project. We will be able to open it na umabot na sa Valenzuela. Uh, we have the extension of the M R T.
Mm-hmm.
So, but these are long-term projects. Uh, but they will come. They will come. They will start to. You will start to see the completion of some of the, uh, some of the phases by late this year, next year.